Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Eto guys, andito ako ngayon sa palengke at bumibili ng gulay para sa kare-kare.
Magkano to?
Yan po, ulitin ko sa mga nag-subscribe.
Ano bang nangyari?
Thank you very much sa mga nanonood. Thank you guys.
Ah.
At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel.
Laki ng pusit ni ate, oh. Nag?
Mga
Ah. Bakit ano, ang aga-aga mo? <laughs> Saan ka natutulog?
Palengke.
Ah, hanip ba? Lagi ka talaga sa... Sanay ka na dito, ayaw mo doon sa inyo. Ano ba yun sa inyo? Di ba sa... Ah, doon sa may Mac? Ano, marami ka ng pera?
Hindi pala.
<laughs> Abangers. <laughs> Joke lang. Di ba ba, ano, nakita kita dati, bata ka pa? Parang naalala kita eh, doon sa monumento, ganito ka pa kaliit. Ikaw yun eh. Matagal na kitang na, di ba da, di, do, nanghihingi sa akin ng pe, piso dati. Basta mga five years old ka pa siguro. Ilan, five years old ka pa yata na ilang taon ka na ngayon?
Ayo! Nine.
Ha?
Nine.
Matagal na pala kitang kilala eh. Yung sabi ko nga, pwede ka dalhin sa amin.
Di ba dati, nagsabi ako, nung bata ka pa, ikaw pala yon. <laughs> Naalala kita eh, hindi naman kita na, ka- ano, nakalimutan.
Tapos ayun pala nandito sila.
Oo, taga dito lang din ako. Ah, ito, bigyan na lang kita ng ano, ewan ko kung magkano ang barya ko dito. Pumunta ako palengke eh. Oh, lima lang ha. Kasi parang wala pa din akong ano ngayon. Wala din akong money. <laughs> Ikaw, <laughs> pag ano na lang, may pera ako, malaki-laki na yan. Uy, huwag kang mag-ano doon ha, yung ulo mo ha. Huwag mo masyado yung ano dito sa daan kasi minsan yung sasakyan. Ayan po, mag-hi ka sa ano. Hi, MarlCan Channel. Ayan po si J P. Ang aga-aga, nandito na. Sige, yan lang po guys. Bye-bye. God bless you all.